So ayun mga kayot, nagdala na kami ng yun, sarap para mabilis mahuli. Ano, stop natin dito. So kita na lang, abangan nyo na lang kami dyan ha.
Yan. Yan. Ikaw ito nasa likod. Gulog-log ha. Gulog-log. Gulog-log. Yung masyado lublob, yan na po. Ay. Lublob ba yan? Sige, lublob. Yan, lublob. Sige, dali mo. No. Yan ang drag ko sini.
So ayun mga kayot, meron kami nahuli. Ang klase.
Tatlo lang. Otro.
Okay.
Ito no, di ba? Luka na natin.
Yung drag ko na.
Okay. Lulong diyan.
Hindi mo na.
Scorpion, no?
Ito ka na sa taas. Ayan na, ayan na.
Ha? Ano? Kaya pagkitan lang ano. Wara sinagkadi. May karabon nag-agi. Ano ba mga taga? Sa baba. Wara. Ano mga taga? Ha? Boss in na aga.
Guys, wala.
Ha?
Zero.
Wala kaming nahuli ngayon mga kayot, sayang. Kunti lang kasi yung ano namin eh, yung pamain. Bali, 7 taga lang yun or tawagan.
Ako sama ito.
Saan?
Malul na ako.
So yun o mga kayot, kasamaang palad is wala kaming nahuli ngayon. So, may dala pala akong perna. Kasi nag-project kami kanina, may project ay may ginagawa kaming trabaho dun sa baryo. Gumagawa kami ng kudal kung tawagin sa amin or bakod sa Tagalog. Pero kung sa Bisaya, dito sa Masbate, tawag dun kudal. So yun. Kaya hindi na kami masyado nakakapunta dun sa paggabi sa Katunggan gawa ng yun nga, mainit sa umaga tapos pagkahapon mainit rin. Siyempre, kahit paano mahal naman namin yung sarili. So yeah, sad to say, hindi kami nakahuli ng tikling ngayon. Sayang. Sana siguro bukas babalikan namin yun. Baka may mahuli o pang umaga sila. Diba? Kasi kanina talaga may nakita ko doon, uminom. Galing pala doon. So yun.
At sana ganun pa rin, di sana umulan na mga kaya't gawa na. Di talaga umuulan dito sa amin. At abangan nyo pala yun sa Team Bukid, may challenge kami doon. Sa Team Bukid ko i-upload sa Facebook page ko. Sa siguro bukas gagawa kami. Shoutout nga pala kay Joel Capareño, yung nag-challenge sa amin noon. Tapos si Elmo Aragon o Toto Aragon. Shoutout sa inyo mga idol. So sana gagawin namin yun mamaya ay kaninang tanghali gawa kaya lang. Ang dami nagawa gawa na yun. Medyo busy nga kami sa paggawa ng bakod. So bukas gagawin namin yung challenge nyo. Paka basic lang naman yung challenge eh. Pasayaw ka lang naman ng selos, ganun lang. So pauwi na ako sa bahay para madagdagan yun. So siguro mga 45, mga dalawang rolyo. Shoutout nga pala sa Minyo Group sa suporta na binibigay nyo lagi, and abangan nyo laban nila sa ano, April 22. May laban ulit sila sa basketball. So ulit, congrats pala sa Barangay Minyo dahil nanalo sila sa basketball. Yun, sana tuloy-tuloy yung panalo nila, hindi lang yung early game sa una lang ganun. <laughs> And good game pa rin sa Barangay Magkaipit, gawa ng yung nag-participate pa rin kayo at binigyan nyo ng magandang laban yung manonood. And congrats din pala sa Barangay Loo kagabi na nanalo din sila kontra Barangay Daplian. Ang intense ng laban. Grabe, tikdikan talaga yun. Kaya hindi na ako nakapag-vlog gawa ng akala namin di na namin matatapos yung game. Kasi wala nga akong motor, ay sakay lang ako pagpunta doon. Eh, syempre nakakahiya naman sa driver o may-ari ng motor kung tayo yung ano eh, kung tayo maghuhusga or magdidikta kung mamaya uwi. Kasi sabi niya baka raw di namin matapos yung laban. So sabi ko di na ako makapag-vlog. Sayang. Kasi wala nga tayong motor eh. Yung problema sa atin. Gusto ko sana i-vlog yung lahat ng game ng Summer League ng kala SB member Nicole Lacer and Mayor Byron Bravo. Yun, sana. Gusto ko sana siyang i-vlog ng tuloy-tuloy lahat ng laban. Kaya lang yun ang problema is wala tayong motor, hindi tayo makapag-vlog doon. Hindi tayo makapag-transaction, ay transportation wala tayo. So yun, mabablog ko lang yung barangay namin, yung laban lang ng barangay Minyo. So yun lang kasi yun tayo nakasakay sa mga tropa-tropa natin, nakisabit lang tayo. Yun lang. Ano pa ba?
Ganun dito sa aming lugar. Payapa. Sa lugar namin, yan ang bahay namin. Sa likod. Ay, si Potpot. Si Potpot, ang takot na aso. Takot na aso si Potpot. Mag-isa lang pala kami dito kasi yung iba dyan. Yung iba bahay namin na katabi namin is may mga bahay na sila sa baryo. Kami lang yung wala. Mas pinili ng tatay ko yung manirahan dito sa bundok kasi gusto niya yung mapayapa. Ganun. So dito matatapos ng vlog na to mga kayots. Huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. Nasa bahay namin. Oh. Ito pala si RC. Oh.
Hello, good afternoon.
Arte man. <laughs>